Sok-sok lang pala. Nangutangan pa na ako diri ang siding ha. Diri oh. Kay kwarto man na diha. Niya kay wa na may panday, ang panday na may gitrabaho. Oh, mao ni ang balay oh. Pero kol, okay ra kol. Okay, okay ra ni imong balay.
Kira, kira, salamat kayo.
Ha? <laughs>
Tama na, tama na.
Oh, yeah, ano mo.
Dungagan kuan.
Kuan na ni. Ubusan ng kuan diha ita iubos. Tapos kol ni unsa mga tao diri ah?
Ingon sila nga nagi balayan sila nila sa vlogger.
Ano yan nga gibalayan ko na kas vlogger.
Oo, napasalamat sila nga gi balayan ko lang kay to na buling akong payag.
Mao lagi po. Tapos imong mga silingan diri oh, ang mga dingding mga kuan ra pod. Silupin no.
Mga Philippine. Ma'am Tilma, daghang salamat ma'am nga pag-abot sa panahon nga naagi mitabang nako nga inyo kong balayan. Ako paabot sa panahon nga naa ko'y balay. O salamat po sa Ginoo nga inyong kong tabangan pinaagi sa inyo ha.
Oh, problema. Salamat pug dako sa Ginoo. Kay wa jud ka nagdahom kol nga malabyan ka, eh, balayan ka ana.
Wa ko magdahom gyud nga naay makalabay na nga tabangan ko nga mapayagan ko.
Tagaan ka nako cellphone ha. Ang cellphone ako ra ikuan basig ugma pohon na atong cellphone ha.
Oh. Oh. Oh, daghang salamat.
Oh, may problema na. Sa Ginoo ra ta magpasalamat kanunay. Tapos kol, unsa man imong katog diri, hapsay na imong katog?
Oh, may na akong katog.
Ha?
May na katog di na ako maglubuan kay di na mamuto.
Katong una tuan ka.
To.
Ha?
To kayo. Ma'am. Salamat kayo ma'am. Nga imo kong balayan ma'am. Di lagi mo to ni akong payag sa mag-uwan-uwan. Salamat kog dako sa imo. Wala ko ikabalos ma'am. Iampo lang man ako sa Ginoo nga maayo imong panlawas.
Pero kuan kol na magpa saring-saring nimo nga bae imo minyo nimo.
Wala na may minyo.
Aw, kung musugot lagi pod.
Lubong ikog siyawa ah.
Minyo nimo.
Wala kung musugot.
<laughs>
Adi.
Nay, kung maminyo si Ramil, nay. Musugot ka. Hmm? Maminyo si Ramil, musugot ka.
Bahala ko di ninyo.
<laughs> Walay nito sa mga sin.
Wala.
Ha?
Wala.
Kaya kabalaka, ampo ra ta sa atong kapobrehon. Namalay kay manok nga mga unsa man na pangsabong?
Hindi, ihaw no na.
Ah,
Akong ibaligya.
ah, ihaw na ning mga manok ah. Kana.
Ako ni ihatag sa imo may lang imong sabawon. Kung magulain ka baos, kini ra manok.
Ay hatag nimo na sa kuana.
Oo.
Ano?
Uli nyo na inyong sabon.
Ano?
Malamig ka dadlit, wa magulain hatag.
Ikaw unsa may sudan nimo dre paniud to?
Nagpalit mag isda.
Ah, nagpalit mo isda.
Mm.
Tapos nanay nimo ni unsa mas nanay kol? Salamat ra pud.
Oh, salamat kay sa dako nga.
Ha?
Salamat sa dako nga gitabangan ko ninyo.
Sige ra kay pag abot sa panahon magkahimamat ra tag balik ka kanay amo ning balik ko na cellphone po nimo.
Oo.
Sige. Sige, dad na mo ng manok kay tagaan po ka na mo kwarta ha.
Oo. Oo. Daghang salamat.
Okay. Sa Jeff! Yak, hatagi kuan kwarta. Ayun na lamang ha.
Na, salamat eh.
Salamat po sa Ginoo.
Oo, oo, oo.
Kol, maro to ha.
Oo.
Basta paabot ra mi ha.
Oo.
Ugma man kapalit kog cellphone dito ihatag nako.